Muling nagpatawag ng hearing ang Kongreso kahapon, pero karamihan sa mga inimbitahan na opisyal ng Office of the Vice President hindi dumalo sa nasabing pagdinig. Saan ba hahantong o anong posibleng maging implikasyon ng pang-isnab na ito sa ginagawang hearing ng Kongreso? Alamin natin yan mula kay Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga. Ang sinasabing dahilan ng mga opisyal sa Office of the Vice President para hindi sila dumalo sa pagdinig sa House Committee ay dahil hindi na daw ito ayon sa intensyon ng isang pagdinig, which is in aid of legislation. Tila may nakalilimutan yata ang ating mga magigiting opisyal ng Office of the Vice President na ang pagdinig sa House o maging sa Senado man, bagamat ang alam natin ito ay in aid of legislation na kung saan tinutulungan nito ang pag-aaral sa mga problema para magkaroon ng pagkakataon ng makapag-craft ng mga batas o kaya suriin ang mga kasalukuyang batas at para ito ay ma-improve, mapaganda. Subalit maliban doon, meron tayong tinatawag na in aid to perform the oversight functions of Congress. Ano ba yung oversight function? Ito yung suriin, usisain kung paano ipinatutupad ang mga batas at paano ginastos ang pera ng bayan. Malinaw naman kasi na kapag mga personal na usapin, katulad ng mga boyfriend, katulad ng mga love life, yan ay wala nang relevant sa pagdinig. Pero kung ang usapin ay kung paano ginastos ng Office of the Vice President ang kanilang confidential funds o kung anuman ang perang ibinigay sa kanila ng Kongreso, pera ng bayan, ito po ay bahagi ng oversight function. Hindi ito lihis sa intensyon ng isang pagdinig. At malinaw naman na yan ang tinitingnan ng komite sa kasalukuyan. Paano ginastos ng Office of the Vice President at kahit ng Department of Education ang confidential fund ng Vice President. So mali po yata yung sinabing ito ay taliwas na o lihis na sa intensyon ng isang pagdinig. Kung in aid of legislation, pwedeng sabihin yon. Pero hindi lamang po yan ang layunin ng isang pagdinig. Ang isa pa pang layunin, inuulit po natin, ay to enable Congress to perform its constitutional duty to over, for oversight, yung tingnan papaano ba ginastos ang pera ng bayan. Yan naman po aking punto de vista ngayong umagang ito. Magandang umaga at maraming salamat. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.